Tapos na ang pangangamba, buhay ay aasenso na, makakaasa sa Sagip Saka. Dala nami kaalaman para kita madagdagan. Sagip Saka.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Pure Gold, Office of Senator Kiko Pangilinan at
Emperador Light, gawin mong light.
Drink responsibly.
Inihahandog ng Sagip Saka ang mga kwentong hatid ay inspirasyon sa mga magsasaka at sektor ng agrikultura.
Lupa! Lupa! Lupa para sa mga magsasaka ng Sumilao! Lupa! Lupa!
Manong, mukhang traffic po ah.
Ay, oo nga eh. Eh kasi yung mga magsasaka ng Sumilao eh naglakad mula sa Bukidnon. Nakarating na sila dito sa Maynila.
Ah, oo nga pala. Nakwento sa akin yan ni Itay. Eh, sasama dapat siya dyan kaso may edad na rin siya eh.
Ay talaga, ay Bukidnon ka pala at magsasaka rin ng tatay mo.
Opo. Ah, sige po Manong, dito na lang ako. Maglalakad na lang po ako papuntang opisina. Eto ho, bayad ko oh. Hindi mawaglit sa isipan ni Tomas ang nasaksihang rally. Animoy inuusig siya ng kanyang konsensya dahil sa pagluwas niya ng Maynila upang mag-aral at magtrabaho bilang isang IT professional.
Tomas! Pare! <laughs> May sulat ka galing Singapore, oh. Ito na ata ang pinakahihintay mo. Buksan mo na. Dali!
Ah, ganun ba? Oh. Oo nga, pre. Galing sa in-applyan kong employer sa Singapore. Tanggap na ako.
<laughs> Ayos! Congrats, pare! Oh, eh, bakit parang malungkot ka?
<laughs> May iniisip lang.
Huh? Eh, di ba pangarap mo makapagtrabaho sa Singapore?
Oo. Kaso, naaalala ko si Itay. Matanda na siya. 57 anyos na siya. At wala na siyang ibang aasahan sa bukid namin.
Bukid? Huwag mong sabihin uuwi ka sa bukid nun at magbubungkal ng lupa.
Eh, kasi...
Ang ganda-ganda ng trabaho mo dito. Ang laki pa ng sweldo. Eh, IT grad ka, pare. At uuwi ka ng probinsya? Eh, anong gagawin mo dun?
Pre,
Pakakawalan mo ang pagkakataong tuparin ang mga pangarap mo. Sayang!
para kay Itay at Inay, kailangan nila ako. Tay,
Oh.
pwede ko po ba kayong tulungan sa bukid?
Aha! Tutulungan mo akong magsaka?
Opo. Eh, magaling din naman ako sa bukid. Eh, di ba? At saka, napag-isip-isip ko na magagamit ko rin ang napag-aralan ko sa IT dito sa Sumilao. Para makatulong ako sa kooperatiba ninyo. Marami akong maitutulong tulad ng pag-ayos ng listahan ng miyembro ninyo. Ayaw niyo yun, Tay. Gagawin kong high-tech ang mga proseso para mas madali ang trabaho tulad ng paglilista ng mga ani at kita ng kooperatiba. Tuturuan ko rin kayong gumamit ng computer at ng internet.
Mukhang maganda ang sinasabi mo. Pero parang mahirap yan.
Tay, kaya nga nandito ako. Basta, ako nang bahala sa inyo. Panahon na para itaas natin ang kapasidad ng mga magsasaka natin dito sa Sumilao.
At dahil sa desisyon ni Tomas na mamalagi sa Bukidnon, unti-unting gumanda ang sistema ng kooperatiba sa kanilang komunidad. Siya rin ang nagturo at nagsilbing gabay ng mga magsasaka sa paggamit ng modernong teknolohiya tulad ng laptop at iba pang kagamitan sa larangan ng industrial technology. Kasabay nito ang isang magandang balitang matagal na nilang inaasam.
Tomas, may nag-email daw sa atin na interesadong bumili ng pananim natin para i-export sa ibang bansa. Pwede bang pakitingnan sa laptop mo?
Mang Roger, kayo na po magbukas ng email nyo. Marunong na po kayo, hindi ba?
<laughs> Oo nga pala. Pero konting practice pa. Anak! Tomas! May magandang balita mula sa Maynila. Nag-text si Yoyong. Igagawad na raw sa atin ng korte ang lupang matagal na nating ipinaglalaban!
Ang kaalaman ng isang profesional na information technology or IT graduate ay naging bihasa sa muling pagpapalawak ng kaalaman sa pagsasaka upang maipagpatuloy at mapagyaman ang mga lupain sa Sumilao, Bukidnon.
Ang ani mo, ang huli mo, sa Sagip Saka, aasenso ka na. Ang ani mo, ang huli mo, hataw na, giginhawa ka na. Ang ani mo, ang huli mo, hataw magsasaka at mangingisda. Ang ani mo, ang huli mo, hataw na, Giginhawa ka na sa Sagip Saka, aasenso. Buhay mo'y giginhawa.
Sagip Saka, magsasaka, mangingisda, mahalaga.
Sagip Saka.
Ang programang ito ay inihatid sa inyo ng Pure Gold, Office of Senator Kiko Pangilinan at
Emperador Light, gawin mong light.
Drink responsibly.
Sagip Saka, mga kwentong hatid ay inspirasyon sa mga magsasaka at sa sektor ng agrikultura. Antabayanan dito sa Bombo Radyo tuwing alas 5 ng umaga. Sagip Saka, hatid sa inyo ng Pure Gold, Office of Senator Kiko Pangilinan at
Emperador Light, gawin mong light.
Drink responsibly. Drink.